Meron tayong gagawin, baston tayo ng isang pantalon. Bagong tanggap ko lang ito. May haba ito na ano. Dire-diretso tayo mga kapadyak. Yung ating haba ay 36 y media. So dito tayo. 26 y media. So atin lang itong pantayin dito. Tapos ganyan, guhitan natin. At ganoon din dito sa loob, guhitan natin. Ayan. Tapos pagputol natin ay ganituhin natin pagputol. Ayan. Para ano siya. Para pantay. Baba lang natin yung mga half inch para sa, kasi magbabawas tayo dito eh, para hindi siya aakyat. Parang paakyat. Baba tayo ng mga half inch. Kata natin para half inch tayo sigurado. Yan. Half inch. Saka natin guhitan pa ganyan. Tapos saka natin dagdagan ng isang ruler ng lapad para ito sa lupi natin. Saka natin putulin. Ganito yung aking style pag nagputol ako. Hindi ko pinuputulan siyang nakaganyan. Kasi minsan dumaganyan, oh, tumatabingi. Maganda yung ganon, hindi siya tumatabingi. So, ganito naman, baba naman tayo ng half inch para dagdag. Para hindi siya parang tumataas. Parang tumitingala ba? Yan. Para natin putulin. Kapag naputulan na natin, saka natin guhitan. Rekta rin natin para guhitan natin. <clears throat> Walang tayo ng bali isang ruler ng lapad para dito, diyan tayo magsusukat ng kwan. Diyan tayo magsusukat ng ating Inseam. Yan. Ang ating kabuuan ay 25 ito. Yan o, 25 kabuuan. So, ang tuhod natin dito ay 2 in, 25 by 12 and a half. Tapos tataas tayo ng mga 2 inches. Mga may 1 inch, may 1 and a half. Pero kasi ito may bakat na sa pagkasuot. Parang dito bandang ano eh, mga 12 taas pa. Dito mga 2 and a half ang itataas. So diyan tayo ngayon ano. Diyan tayo guguhit. Pagkatapos, ang tuhod nito ay, ang sukat ng tuhod ay 18 and a half. So, susukat tayo ng 18 and a half. 18 and a half. Kalahati ng 18 and a half ay 9 1/4. So, dito tayo. 9 1/4. Tapos dito naman ay laylayan na ay 15 and a half. So, sukat naman tayo ng 15 and a half. 7 and 3/4. Yan, 7 and 3/4. Yan yung 15 and a half. Tapos saka tayo guguhit. Yan. Pagkatapos nating magguhitan, ilapatan natin ng maigi para kurbahan natin dito sa gilid. Para makurbahan natin ng maayos. Yan. Yan. Target na tayo diyan sa gilid. Yan na yun natin target. Yan. Buhat dito, tinatarget na natin yung pinaka gilid. So, ganun din dito sa kabila. Kuha lang tayo ng pantayan lang natin ito. Guhitan natin dito. Yan. Saka natin guhitan ng roller. Pantay. Tapos pantayin natin. Hilot-hilutin lang natin kasi ano, yun hindi natin na plansa eh. So, kukuha tayo dito ng isang roller ang lapad. Kasi dito tayo mag ano, susukat. Kagaya ng ginagawa natin sa kabila. So, ang ating tuhod ay 18 and a half. So, 9 1/4. Saan tayo?
Dito naman ay 17 and a half. Ay, 15 and a half, hindi 17. 15 and a half. So yan, 7 and 3/4. Yan. So ganun tayo magano. Ganyan natin gagawin ang pagbabaston. Pero pakiramdaman din natin pag nagbaston tayo kung masyadong hindi pwede, kagaya ng iba na bell bottom, hindi pwedeng kabila lang tayo magbabawas. Kailangan para hindi siya sasagwa, kailangan natin ng kabilaan. So, both side babawasan yan. So, ito ay pwede naman ito. Eh, maliit lang naman ang ibabawas natin. So, diyan na lang tayo magbabawas sa kabilang gilid. Yan. Yan yung ating ano. So, doon na tayo sa ano. Single na tayo. Atin na itong tatahiin. Ito na po tayo sa single. Tatahiin na natin. Dandahan lang ako mga kapadyak. Para hindi ako sisimplang. Kasi mabagal na akong manahi. Di katulad nung unang panahon na pwede kong paharurutin ang makina. Tapos atin itong bawasan. Ito. Tira lang tayo ng pang aging. Sewing allowance lang yan. Ganon din dito sa kabila. Bawas din tayo.
Hila-hila ko sa ilalim kasi baka maipit. Kasi may pasadang top stitch na 1/16. Yan. Tapos na tayo. At atin na itong gupitan. Ito para hindi ka naman kasi 5 threads yung aking ano, nagamit, 3 threads lang. Para hindi lang mapupurol agad yung blade kasi medyo may pagkapurol na ng kaunti. Oh, tutulungan natin ang gugupitin. So doon tayo sa edging. So atin ang na-edgingan, no? Nalagyan na natin edging sa overlock na natin. So atin ang babalik na rin para atin siyang lupian. Napakita ko lang kung gaano lang kabilis magbasto na ano para kumita. Ito lang, simple lang naman. Ito ng lupian. Kailangan pag naglupi tayo, yung ating tension dito sa taas ay medyo mahigpit para yung hila ng sinulid ay mas baon dun sa likod. Mas baon siya para kumbaga maganda siyang tingnan. Yan, tingnan natin. Ating ilawan kasi medyo madilim. Yan.
Yan. Ganito lang kadali mga kapadyak, ano, magtrabaho ng magbaston. Kaya kung marami kang matanggap sa isang araw na pagbabaston, maganda, malakas kumita ito. Tulad nito, ilang minuto lang, natapos na. Eh, may maniningil ito ng medyo mas mataas-taas, kikita talaga siya ng mas mataas din. Ako hindi naman kung gaano kataasan maningil, tama lang na katumbas sa aking ginagawa, yun lang ang aking singil. Kung meron kayong katanungan patungkol sa kung magkano ito, comments lang kayo para masagot ko kayo. Message lang doon sa comment section. Saka yung pagpipresyo nito, depende sa inyong kalooban. Kung sa tingin ninyo ay hindi kayo talo, okay na sa iyo yung presyo na yun. Pero kung tingin niyo talo kayo, nasa inyo yung tataasan nyo pa. Basta hindi naman tayo ng argabyado ng customer. Basta nagsumang-ayon sa ating presyo, wala tayong inaargabyado doon. Pag tumawad, bigyan din ng discount. Pag manghingi ng discount, discount din. So ito, tapos na yung ating ginagawa na ano, pabaston. So, katin natin kung nakuha ba natin yung ano, Yung pinaka-importante dito, yung tuhod, laylayan. Yan, 15. And a half, 7 7 3/4. Yan siya. So, yun, ako, saktong sukat natin. At okay na yung naibigay na natin sa customer yung tamang sukat na yung kailangan. So, para sa mga nanonood sa aking mga videos, sa mga baguhan man o sa mga datihan na, shout out at maraming salamat sa inyo. At sa mga baguhan, paki-subscribe lang, share and like. At sa inyong lahat, maraming salamat.